Liza.
Ayan.
Liza Laksamana Cariaso.
Date of birth?
January 11, 85.
January 11, 85.
Hindi masyadong happy si Doc sa... Although mataas naman na siya.
Ilan? Oo, mataas na siya, ma'am. Pero, siguro mas gusto niya na.
Kasi yung una, 146 yata.
Ang
Eh, tapos dalawa yung nilagay ni Doc eh. So,
Ay, dalawa. So, dapat mas mataas na.
tapos mas mataas pa.
Ah.
So, gusto niya makita kung
sa
Wow naman, twins agad. <laughs>
hindi, sana.
ano, that's real.
Sana mataas yung result para twins.
Sana mag-ano kayo, sana mag, ano, work yung dalawa.
Oo.
Sana.
<laughs> May dalawa pa kami. So, <laughs> if ever twins are working kasi.
Diba?
Let's see this one.
Sana. Parang daling mag-ano ng twins, no?
Yan si Glay.
Mag-alaga. Good luck!
May,
<laughs>
may twins kami sa family. Yung kapatid ko twins.
Ay, talaga?
Mm-mm. Ay, mahirap ang twins.
Kaya pala, mahirap ang twins.
So, repeat ano si Glay. Progesterone tsaka beta HCG.
Sana mas mataas pa.
Yung last result mo, baby.
Kaya naman, hindi masyado.
Ito yung second beta HCG ni Glay. Yan.
Inaano nga ni Doc, kaya dito na tayo, ma'am, ha? Mukhang bugbog na to, oh.
Mm-mm. Mm-mm. Sige.
So, kailangan namin ng mas mataas na beta HCG.
O sige, ma'am, doon tayo. Kasi parang bugbog na yung ano mo, lagi na lang.
Tapos yung progesterone ni Glay, tumaas ng konti. 8 point something last time. Ngayon, ano na lang siya. Tumaas pala. 9.4. So, ayan.
Ang saya naman.
Mm-mm. That's our prayer.
Oh, nakita ko nga yung result mo. Ay, saya sila ngayon.
<laughs> Ah, talaga?
Tinignan ko the next day. Sabi ko, wow, saya ng dalawa ngayon.
<laughs> But itong results nito, anong oras kaya?
Today, ma'am, sana 3 o'clock meron na kayo result. Sana.
Message ko na lang si Doc.
O, Saturday naman. Wala masyadong patient. Masaya, isang hirap lang. Hirap lang.
Pero pa namin nung nag-repeat kami ng Beta HCG. Di ba ikaw yung first?
Mm. Mm.
Si Ma'am Ina yata, Ina pa yun.
Mm.
Naka-off lang hinahanap pa namin, naka-off pa daw.
Oo.
So,
Wednesday.
oo, Wednesday.
Wednesday, Thursday, Friday lang daw ako. Hinga malalim, ma'am.
Okay, done.
So much.
Bye-bye.